Pamilyar ba kayo sa Spirit of the Glass? Kung saan ang mga nagsasagawa nito ay nagsisindi ng kandila, kung saan nagtitipon ang mga tao para sa iisang layunin, naglalagay ng mga simbolo o panawag para sa mga espiritu. Tinatawag nila na pattern o sigil ng enerhiya at sabay-sabay napipikit ang kanilang mga mata at magtatanong ng ganito: May espiritu bang naririto? Kung gayon ay magparamdam kayo. Sa sandaling mabanggit mo ito, para kang nagbukas ng isang lagusan at nagtayo ng sarili mong signal na nag-aanyaya sa sinumang espiritu na nakikinig sa paligid. Hindi mo maaaring mapili kung sino ang makakarinig. At alam mo bang napakadelikado nito? Kung ang intention mo ay makipaglaro o curious ka lang, lumalabas na mababa ang iyong vibration at yun ang pinakagustong enerhiya ng mga mabababang nilalang o tinatawag na mga ligaw na kaluluwa. Ang paggalaw nga ng baso ayon sa paglalaro ng Spirit of the Glass ay sinasabi ng ilan na pinagagalaw ito ng enerhiya ng entity na nakikiugnay. Kung ito ay mabuting espiritu, madalas ito ay mahinahon at malinaw ang galaw. Ngunit kung ito ay mabigat o magulo ang enerhiya, mabilis, marahas o naliligaw ang direksyon, ito ay isa sa mga masasamang espiritu. Kaya't siguraduhin na ikaw ay may sapat na kaalaman upang isarado ng maayos ang pinto dahil maaari niyong mapakawalan ang mga espiritong mga ikinulong, mga espiritong ipinatapon sa kabilang dimension. Sila ay gagawa ng hakbang upang kayo ay pinsalain, bigyan ng nakatatakot na ilusyon, mga masasamang panaginip, kamalasan sa inyong buhay, at lalo na ang sunod-sunod na pagkamatay ng inyong pamilya. Sapagkat ang mga mababangis na espiritu ay hindi handang tumulong kundi kumuha ng buwis. Kaya't ang pakikipag-usap sa mga espiritu ay hindi isang laro. Dahil ang espiritual na mundo ay totoo at hindi ito laruan ng isip. Hindi lamang yan, sa susunod ay tatalakayin naman natin ang mediumship, kung saan ang isang tao ay nagiging tulay sa pagitan ng mundo ng mga buhay at ng mga espiritu. Kaya please like, share, and subscribe sa aming page para sa mga susunod nating topic.